Yun oh. Kumusta mga par? Ayan, ah, uh, tumigil ang ulan, gumanda panahon, kaya ito lumabas na naman tayo. Ah, uh, naisip kong pumunta sa store ni Sir Paul sa Automoto, dyan lang sa bayan. So mga par, nandito na tayo sa store ni Sir Paul. Ayan, yung bahay na yan, yung Automoto. Ayan, yan ang pangalan ng shop ni Sir Paul, Automoto. So mga par, nandito na tayo sa Automoto store ni Sir Paul. Tara, pasok tayo. Ayan, madam. Diyan ka lang, madam. <laughs> Pakita lang natin yan.
Hindi kita ba?
Ayan, merong S E C.
Sige, pinapaubos na.
Asawa ni Sir Paul. Ano nga pangalan mo, ma'am?
Ren.
Ren? Si Ren, si Ma'am Ren. Sila may-ari ng Automoto store.
Ah, punta po kayo dito, pasyal po kayo dito. Lagi po kami naka-sale, araw-araw twenty to ten percent discount po kami, sir. Kaya mga ma'am, punta na lang po kayo dito, bisita po kayo sa amin. Mga discount po kami everyday.
Dahil si Sir Paul, nag nagmas pa. Gaya ng pangako niya, magmamas nga daw siya. <laughs> So, uh, mag-install na kami ng top box natin. So, tara.
Invite mo naman sila sa store mo sa Automoto.
Sir, dito po kami located sa ninety-four A, ah, Don Placido Campos Avenue, yung street leading to mm, ah, Dasmariñas City Hall. Ah, mga one hundred fifty meters lang kami away from ah, Vista Mall, Dasmariñas, Cavite. Yan lang po. Ah, along the road din po kami, madali kami manotice na ano.
Tabing kalsada lang.
Oo. Ah, nag, kinag, ang, we carry S E C products such as ah, ah, helmet, S E C helmet, top box, and yung mga bracket. Mga accessories katulad ng hand gloves, ah, ganyan. Ah, yung mga mobile hand ah, holder na para sa rider, yun po yung mga binebenta namin. And we sell our product ah, sa mababang presyo lang po. We sell it ah, under or below S R P, mga ten percent to twenty percent, depende po sa design ng ano ng helmet. Ah, ang F B page po namin is ah, Automoto Helmet Store Dasmariñas, Cavite.
F B page.
Ah, pasyal na lang po kayo at ah, ano, pwede nyo rin pong silipin yung F B page namin sa ano sa online para makapamili na kayo ron ng mga gusto nyong helmet. Then kung meron kayong gusto, pwede nyo naman kami i-message sa Messenger or text nyo sa akin yung cell, may cellphone number naman po akong nandun, pwede nyo pong i-text o itawag ah, para maiano namin yung sa TikTok account.
TikTok account, sir.
Sa ngayon wala pa po eh.
Wala pa rin TikTok account si sir.
Baka ano, gagawa pa lang po kami, bago pa lang po kami.
Ah. Ah, sige.
Sige po sir, salamat Sir Ed.
Okay, thank you. Thank you rin, Sir Paul. Thank you. Okay na.
Ayos na to.
So mga par, dyan na nagtatapos ang ating video ngayon, ang ating vlog. At ang ating box ay nakakabit na sa likod. Salamat kay Sir, uh, kay Sir Paul at sa misis niya. Uh, sa mga gustong bumili ng helmet na S E C o S E C, uh, pumunta lang kayo ng Dasma Bayan doon sa store ni Sir Paul sa Automoto. So hanggang dito na lang. Ride safe.